Kaya mga kuys, nandito kami ngayon ulit sa Lulu. Titingin tayo ng sale.
Baka may
Meron daw ano eh. Baka may pretties daw ulit. 10, 20, 30. Oh, ayan oh. Tingnan nga natin kung totoo yan. Unang tingin, oh, 20. Totoo nga. 20 lang. Mani, cashew nuts. Oh, 15 lang. Cookies. Dating 19. Pasukin natin ang mundo ng laro. Ayan oh. Totoo nga, 20, 20. Oh, oats. 20. Sa halagang 20, may oats ka na.
Ang dami.
Ayan mga kuys, ngayon ay Monday. Ano ba ngayon? Monday o September ano ba ngayon? September 11? Yan. 10, 15, 20 po yung prices sa mga sale dito sa Lulu. Kaya puntahan nyo na hanggang ano to, 16. 16 to, di ba? Hanggang September 16 yung sale nila. So may oras pa kayo para pumunta. Ano? Kita na nyo man yan. Kita nyo naman yan. Oh.
Bagahe oh. 20. Ang bagahe.
Oh, baka may pera.
20-20. Etneb, etneb. Oreo, 23. 23 pa rin.
Dito pa rin talaga masarap mamili ng mga ano.
Ano, Amazing Asian.
Mga bilihin.
Pangpadala?
10, 20, 30.
Hindi, yung bilihin.
Oh, walaan nyo.
Libre yan, libre. 7 Up?
7 Up. Na maliit na maliit.
23?
Ha?
23.
23. Oh, pistachio nuts. 20.
23 pa rin.
20, anong grams to? 500 grams. Tingin tayo ng isda. Ayan oh. 25 lang. <laughs> Bangus, ang laki.
Grabe mo, shark fish oh.
Ayan oh, bangus oh.
Pwede ba yan?
Oh, ang laki oh. Dambuhalang bangus.
Barakuda yan eh.
Hindi, bangus yan.
Ito pala yung barakuda.
Oo, 10, ano na magkano ang kilo? 25 ang kilo. Pwede dito yung sa Saudi yung pating. Magkano kilo? 22? Ano, 10 lang, ano to? Ang lansa, ah, lansa ng pating.
Kendo.
25 lang. Ah, bili tayo 1 kilo ng hipon. Ayan o, mura lang mga isda. Ah, ito pala yung 10 lang. Ah, duck fish. Di, ito, maliliit oh. Maliliit, mura lang, 6 real, tilapia small. Basta tinatapon lang to eh. Ito, macrona fish per kilo. 690 lang. Malalansa naman yan. Walang pre-taste. <laughs> Faluda. Ah, ito pala yung sinasabi ni, ano, na Faluda.
Halo-halo, 10 lang.
Ni Abdullah. Ano? Para pala siyang halo-halo. Faluda. At Pilipinas. Ano, adobo, pansit, kanin. Ano to?
Bupis.
Giniling. Oh, sisig. Sisig, oh.
Ito galing nga sa ang kapatid ko ang sama na kapatid ko eh.
38
Lulu.
sa kusina. Singaporean fried rice. Oh, ayan oh, sarap oh. Oh, ayan oh, sasarap oh, mga dessert oh. Ano yun? May nakita ka ano? Ayun, pre-taste ah. <laughs> Ang paborito natin, pre-taste. Naalala tayo ni Kuya. <laughs> Ate ka muna, hingi ka na, naalala ka ni Kuya. <laughs> Ako rin. Isa-isa lang.
Parang masarap bumili ng
Yan. Oh, sarap. <laughs>
Slide down.
7 lang oh. Diba?
Ito lang.
7 lang. 8. Slice na.
Natikman ko na, tara na. Tama na yun, baby.
Okay na, tikman na natin yan. Pwede tayo bumili na, tikman na natin eh.
Ito bread?
Ano?
Ang klaseng rotato bread to?
Sarap. Sarap yan.
Ano naging pili? Ano kaya?
Spanish bread, ang mahal oh. 3 real. Ah, 4 real. Tingin tayo isa. Dahil-dahil tayo.
Ano yan? Ano yan?
<laughs> Spanish bread.
Spanish bread?
Pandikoko, napaka.
Krispy Kreme doon.
Ang mahal.
Krispy Kreme ka na lang.
Mga tinapay, mura lang. Mini pizza. 5 real lang. <laughs>
Gagalit yung kunutan ko eh. Nagagalit na ako eh. Umutot ng
Oh, ayan, daming tao. Daming tao lagi dito. Ano kaya meron dito?
Ayun.
Ano? Ayan na ang paborito ko, ang saging. 5.95. Sais ang mahal. Dami oh. Good for 1 week. Ilang kilo kaya to?
12 na agad.
Ito, mga good for 1 week ko to eh. <laughs> May unggoy tayong <laughs> pakakainin. Ilang kilo kaya? Ilang kilo? 5 kilo.
34.
Tubig oh, Aquafina, 5 real lang. Frozen chicken breast. Bili tayo.
Ito yung ano na yun.
10 lang. Aray ko, ito. Sa Dia. Bili tayo ng 2 piraso. Ayan o, zucchini. 2 real lang. 2 real lang yung zucchini. Zucchini.
2 real lang. Bili tayong dalawa. Cabbage, 4 real. May kamuting kahoy oh. Ay, sweet corn pala yun. Magkano kaya itong kamuting kahoy na to? Walang presyo eh.
9.
Saan?
Ayun ah.
Ah, ito nga, 9 nga. Tapioca? Tapioca, hindi mo tapioca yan eh.
Tapioca yan.
Tapioca ba English ng ano? Kamuting kahoy?
Oo.
Uwe.
Oo.
Mga guys, tapioca ba English ng kamuting kahoy? Ayun, nakalagay tapioca eh. Pero sa tapat nito, bro, hindi ko din kasi alam kung anong English ng kamuting kahoy. Ito.
Kasi hugis, eh, teka lang, yung hugis natin.
Oh. Gold gas. Oh.
Hindi naman nagkahugis, di matulis.
Oo.
Ah, ito, matulis.
<laughs> Mas kahugis to eh, oh.
Oh.
Oo. <laughs>
<laughs>
Ay, hirap talaga. Oh, diyan.
Ano?
Nasaan dyan yung Egyptian?
Kamote, paano malalaman pag Egypt?
Ito yung ano sa Egypt. Ay, India.
India.
Egypt.
<laughs> Yun yung difference ha. Yan, hindi yan yun. Yung inakit sa puno dati.
Blackberries, ito yun.
Hindi yan yun. Wild berries yun. Sa atin.
Yung maliliit lang.
Oo, wild berries tawag dun. Bili tayong dates. Sama sa diet. Diet daw. 19 lang, 20 na. Eh, manok oh, 10 lang oh. Mixed part.
Eh, ang inaano ko nga, mag-start ng 19, baka hindi mailuto agad.
Dating 12. Chicken stock, 16 real lang. Napakita ko na ata eh. Napakita ko na yan. Tuna. 4 real. Ang liit. Maliit masyado. Kaya pala 4 real lang. Olives. Green olives. Dating 7 real, 8 real, ngayon 5 real na lang oh. Ayan, may bakery din dito. Rush, Rust and Shabura. Ayan oh. Yan, kung gusto niyo mga freshly baked dessert, yan, meron din dito sa Lulu. Ayan oh. Ayan oh. Sarap, sarap yan. Pizza.
Ano yan, pizza?
Mo to.
Ah, ito, masarap to.
Ayan oh.
Yan.
Kunafa.
Kaso tingnan mo naman yung
Yan mga kuys, ito lahat ng aming pinamili. At magbabayad na kami.